Masakay na kamo? Ha? O, sige na. Ay, tay. Ano man, eh, nanimbala kamo yana, ha? Waray taman, mga birthday nira yana, ha? Ni nanay, tatay. Ha? Simbala ano, pero kay okay naman gihap. Waray talahanda. Okay na kay nakasimba kita, no? Dinhi simbahan. Sarado pa gud simbahan.
Ah, may mga simbahan.
Oh, walo agi ton. Ano nanay, tima ka na? Ha? Makain naman kita. Mauli na la. Hmm. Hmm, tatay, ano man? Kapot, kapot. Kaya mo pa?
Oo,
Salamat.
kailangan nila.
Ha?
Kailangan nila.
Pinapanimba, pinagsimba namin sila kasi nga birthday nila ngayon, dalawa, mag, nagkasabay. Si nanay ito, tatay ngayon six August. O sige nga ito na. Malakad na kita. O sige. O paghinay. Paghinay. Nagsimba kami dito sa simbahan. Napakagandang simbahan din. Ayun o. May malaking imahen ni Epiphany, Mama Mary, Papa Jesus. O, paghinay tatay. Paghinay ka mo. Birthday, ni, birthday nilang dalawa. Magkapareha sila ng buwan, araw lang ang pagitan. Si nanay August to, tatay naman August six. Ngayon ang kay tatay. Nagsimba lang kami kasi wala silang handa.
Ha?
Hmm.
Ayan, ang laki ng ano nanay.
Ayan o. Ayan ang simbahan dito. Tatay, ano, masakay na kamo? Ha? O, sige na.
Oh, Katolik.
Oh, babay anay, babay.
Bye-bye.
Oh, babay na. Oh, happy birthday daw kuno.
Bye-bye na na.
Hmm. Oh, sige na.
Uli na kami.
Oh, babay na. Ha?
Bye-bye na na.
Kasi itong basta importante nakapaningba ka mo.
Ano, hinatag ni I D?
Ha?
Pero naman ibinigay ni I D.
Walay pa.
Ang sana magkuno.
Niyanin umuli.
Magpapansit na lahiya.
Oo, magpapapansit na la.
Dadalungan.
Kaya walay taman ibang handa.
Kada kayo.
Oh, sa tira. Ano man? Malakat na kita.
Oo, hala.
Oh, sige na, babay na, babay.
Babay na la, mga kasantosan.
Shout out anay dito manikani.
Buhi kami niyo tabangi, buligan kami niyo, magkawara na kami ng mga sakit na.
Ah, babay na daw, babay.
Hindi ulit.